Death by flamethrower, bagong uso sa mga execution sa North Korea. Alam na nating lahat ng North Korean leader na si Kim Jong-un ay isang napakagaling na tao. Ang dear leader, gaya ng kanyang ama, ay maraming talento at maraming importanteng kaibigan gaya ng US celebrity na si Dennis Rodman. Kahit na never siyang nag-serve sa military, ay ginawa siyang general at tinawag pang brilliant and creative ng ibang mga generals, lalo na pagdating sa mga executions. Matagal nang uso sa North Korea mga firing squads, pero laos na raw ang paggamit ng mga bala. Ayon sa mga reports, ang pinakabagong pauso ni Kim sa pagpatay sa kanyang mga kaaway ay ang execution by flamethrower na kanyang inutos para sa enemy of the state na si O Sang-hon. Ang death by flamethrower ang pangalawang pinaka-inventive na North Korean execution method. Ang nangunguna ay ang pagpatay sa isang army vice minister sa pamamagitan ng mortar round noong 2012. Pinatay pa nga ni Kim ang isang ex-girlfriend dahil lumabag ito sa anti-pornography laws. Siya raw ay binaril di umano ng firing squad, pero last summer pa yun, nung uso pa ang firing squad. What's next? Death by kimchi overdose? O isabit kaya ang papatayin sa isang Nodong missile test fire? Mula nang mawala sa eksena ang tito ni Kim na si Jang Song-Tek, wala nang nakakaalam kung ano nga ba talagang nangyayari sa pamumuno ni Kim. Baliw kaya ito? O gusto lang niyang isipin natin na siya ay baliw? Baliw na nga talaga siguro.